Simulan natin ang ating buhay sa debosyon, pakikipag-usap sa ating Panginoon Diyos. Mahalaga po ito sa atin at tayo po ay dito lumalakas. Kaya ngayong araw na ito ay pag-usapan natin ano ang karaniwang nakakalimutan sa bahay. Ano nga ba ang nakakalimutan natin sa bahay? Huwag natin iset aside yung ating mga tinutuluyan, kung ito man ay sarili mong bahay, ito man ay boarding house, ito man ay condo unit, kung saan ka man nakatira, ito huwag mong kakalimutan. Ano kaya yan? Walang iba kundi ang maintenance sa iyong bahay. Kung paano ang ating sasakyan, ay minimaintain din po natin sila. Kailangan po ang ating pong bahay, meron po itong regular check-up. Ano kaya ang dapat nating tignan sa bahay natin? So, number one, siyempre, ang mga ilaw natin, kailangan i-check po natin yan. Mahalaga po na lahat ng mayroong mga ilaw ay ito po ay functional. Importante po yan. In case of emergency, ay hindi ka nangangapa sa dilim. Pangalawa, meron pa yung ating pong mga doorknob. Anyway, <laughs> kanina po ay ginawa ng aking anak yung doorknob ng CR, nagka-problema. At ilang beses na nagkakaproblema. Importante po ang mga doorknob sa ating mga bahay, especially kwarto at saka CR. Baka mamaya makulong kayo at wala kayong kasama ay alam makapagbubukas. Importante po yan. Irregular check-up kung kinakailangan ay linisin, i-maintain, lagyan ng langis. O marami pa. Yung ating water, o kung meron kayo nawasa, o yung ating mga electrical supply, o yung ating source ng ating electricity ay importante, tinitingnan din yun. Halimbawa, yung mga kawad galing sa poste to residential, baka may meron na diyang mga baging o yung mga damo na umakyat. Minsan nakakita po ako noon na halos nasa bahay na. Ay ito po, nililinis po yan. Kailangan i-maintain natin dahil doon tayo nakatira. Marami pa na dapat natin i-maintain at i-organize kung nasaan po tayo. So, Ito po ay pagpapaalala kung papaano i-maintain natin kung saan tayo nakatira. Ganon din po. Dapat meron din po pala tayong o i-maintain din po natin kung papaano, kung nasaan o kung sino ang sa atin ay lumikha. Ibig sabihin, yung Diyos po natin, kung meron po tayo sa bahay, inaayos po natin at lagi natin tinitingnan para nasa ayos. Ganon din po ang ating Panginoon Diyos. Kaya ito ay galing sa Deuteronomy chapter 8 verse 6. Kaya matakot kayo sa Kanya at sundin ang mga utos. O ibig sabihin, kailangan mayroon tayong fear, mayroon tayong takot sa Diyos. Kung tayo ay may mga bisita sa bahay at nahihiya tayo na marumi ang bahay natin, siyempre sa susunod ay lagi kang i-maintain mo na ang cleanliness. Ganon din tayo sa Panginoon. Kung nakilala natin ang Panginoon Diyos, dapat laging manatili ang ating pong komunikasyon sa ating Panginoon Diyos. I-maintain po natin. At kung kinakailangan, hindi lang maintenance ang gagawin po natin, dahil siyempre, regular worship every Sunday, attend ka ng regular prayer meeting, attend ka ng mga fellowship, attend ka ng church activities, nagpupunta ka pa sa mga mission. So, ito yung dapat nating gawin para sa Panginoon. Siyempre, huwag kakalimutang manalangin. Ito yung dapat araw-araw nating gawin. Kung papaanong sa bahay ay naging masinop tayo, lalong higit ang bahay ng Diyos o yung ating Panginoon na siyang lumikha sa atin, dapat hindi natin ito makalimutan. Mga kapatid, inuulit ko, ang devotion po natin ngayon ay lagi nating nakakalimutan yung ating pong pakiugnayan sa Diyos, yung ating maintenance, ang pagpapalakas, ang Diyos na nagbigay ng buhay. Kailangan maging intact tayo sa Panginoon Diyos na siyang source of life sa ating buhay. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, Banal na Espiritu Santo. Amen. At Amen.